Eh, malamig. Malamig.
Oo nga, malamig.
Balkonahe ni Harry Solomon. Ayun.
Diyan lang ako sa gilid, sir.
Ay, sir, pwede. Pwede ko na ito.
Huh?
Ano ko na ito, ha? Ilagay ko na ito dito.
Mm-mm. Mm-mm.
Dash page.
Kasi may kalamansi naman dito eh.
Isa pa or tama. Ready?
Go. Purple.
Ano?
Go. Let's picture. Paris over there. Ay, masayad?
Please. Parang bakal, bakal kasi ano siya.
Ay, okay. Sorry ah. Sorry, tia ah. Sorry po.
Ready? Ay, para naman ito.
Cute.
Parang hindi naman ako natutulog.
Ha? Oh, may pool.
Pwede ko tayo habang may fountain pa kasi parang wala na.
Ganun ba yun? Casa de Ro... Ano daw? Casa de Robles?
Ay, tubig pala si KabiyAS.
Madam. <laughs>
Ito ako. Ay, ito may disturb sila. Ay, pala, wala naman. Sa ating, ay, commons.
May asunta. Ay, may pitchel. Di ba kailangan ng pitchel?
Ah, ah, shower. Tapos, makakasiling ba tayo ng ganitong lagay ng panahon?
Dapat nakainom kayo muna niyan.
Oo. Makikita kita dito. Ah, pag ano pa? Kasi ito masarap maligo. Parang malalim siya. Na?
Oo.
Parang masarap maligo. Malalim? Parang. Parang malalim. Malaki.
Ah, may lahi nga yan. Oh.
Ganda ng pusa kasugal dito.
May sa galising.
As ating dapat ako yung fountain. Parang
Ay, yung table tennis, oh. Yan.
Ito?
Oo.
Laro.
<laughs> Kubutel, sorry.
Kaya ang fan room, hindi naman mainit. Ano pa tayo?
Wag na.
Wala naman dito. Ano? Ano teka? Nakatakot naman dito. Hindi naman naka-open.
Ito po yung family swing. Ano, meron silang mga triangle houses dun.
May nalaglag na kaya dyan. Feeling ko. Parang ang saya. Ganun kaya kataas? <laughs> three sixty.
Vikings.
Pag tumama sa tuhod niya, basag talaga yung buto mo dyan.
Parang ang saya, no?
Di ba kalumusot ka eh?
Tatakbo ko sa ano?
Okay ma. Ano po ba?
Parang hindi maganda.
Low, medium, high?
Hi.
Ah, high.
Super high.
Pwede na po ba?
Hi na yan. <laughs>
Wait lang. Basta tama ka na, besh. Woo! Family! <laughs> We are family! <laughs> Okay na, besh. Panakatakot.
Okay na pala, mabertigo na ako.
<laughs> Vertigo din ako.
O, so paano ito hinto ngayon?
Nakita kayo ito. Hintay mo talaga.
Oo, ganoon talaga.
Sa likod ng stripe.
Ngayon, oh.
May din ditong volleyball net. Eh, <laughs> pak, pumalo kahit walang... Oh, pak, tinan mo, oh. Eh. Medyo mataas yung net. Para kay Mahal. Charing.
One, two, three. Ito pa. One, two.
Oh, say hi to the camera. Gano'ng kalalim? Ha?
Kala ko ba hindi malamig?
<laughs> Tae na naman. Lapitin tayo ng tae.
Ginawin ka lang siguro. Wala ni ba? Dahan-dahan.
Ito na. Biglang lublob lang kuya. Yan, no?
Hindi makalublob, lulutang. <laughs>
Ang galing.
Malamig. Sige nga. Subukan mo nga pigilan.
May lesser may nanghihila dyan.
Dito sa Kaulayaw.
Ay, ikaw muna.
Charot.
No pictures, please.
Ay, control, bakit control yung crowd? <laughs>
Ah, may uboy ng kat ng ano? Hindi, ice. Ice, oh, ice.